Punta tayo dito sa likod, guys. Tingnan natin yung tinanim kong kalabasa. Tara, tingnan natin yung tinanim kong kalabasa. Uy, ayun na siya, oh. Diba? Ayun na siya. Paakyat siya dyan. Pumunta na siya sa bubong. Yun, oh, may bulaklak na siya. May bunga pa dun sa ibabaw, oh. Ayun na, oh, yung mga bulaklak niya. Ay, nakakatuwa. Ang galing. Ang galing, oh. Nilagyan ko nung ano, last week ng October ko siya nilagyan ng tali para may aakyat na siya. Ayan siya. Ang laki. Ang layo. Umakyat na siya. Ang ganda, di ba? Ang galing. May ano na siya. Tignan mo ang ano, oh. Paakyat na siya dito. Dito tayo. May mga tanim din. Siguro ano PROVINCE. Ayun siya. Diba? Diba? Saka may mga gabi-gabi din. Tanim ng gabi. Tapos doon yung ilog. Fish pond doon. Diba? Tingnan natin yung kalabasa dito. Ayan siya, oh, guys. May ano siya, oh. May bunga siya. Tapos yung mga bulaklak niya, oh. Punta na siya doon. Iayos natin ito. Siya dito. Paakyatin natin siya dito. Oh, sayang yung ano. Ilipat natin dito. Lipat natin siya dyan. Para umakyat siya dyan, oh. Diba? Para umakyat siya dyan. Diba? Ang ganda. Kalabasa. Doon sa taas, ano siya? Oh, yung tanim doon ng mga lemon.